Siya nung ano eh.
Subukan mo lapitan mo, tignan mo nung tumitira siya, halos hindi na
Hindi mandala.
Hindi na makashoot, oo.
umaabot sa ring. Tumama man sa pan, sa board na lang. Kaya lang siya nakakagano kasi
Kaya nga, nadedepensa na nga gusto kagabi.
saka ang kulang pa natin, ang kulang pa natin sa atin, hindi natin natatrap sa una, sa sa kwan pa lang, sa taas pa lang. Dapat matrap natin sa taas kasi pag natrap natin sa taas yan, wala nang pupuntahan sa iba. Hindi na siya makakabuelo sa ilalim. Nakita mo, nasisingitan pa tayo ng maliit na si Kwan, nakakat natitirahan pa tayo sa ilalim, napapasukan pa tayo.
Oo. Oo.
Yung nanggagaling puntos nila sa taas na yung mga pull up lang eh, patres.
Kasi dapat doon natatrap natin sa taas. Yun ang problema natin, kaya tayo nalulusutan eh. Hindi natin natatrap sila sa taas.
Alam mo kagabi, nagtataka ako kay Justin, hingi nang hingi ng timeout, hingi nang hingi ng timeout, ang nakaupo naman siya. Hingi nang hingi ng timeout, tapos nung pinagbigyan ko, bigyan ako ng timeout. Nagalit naman si Parang Jim, eh, bakit humingi ng timeout? Nasayang ang momentum natin. O, may katira naman. Okay, ang ganda ng momentum. Kaya sabi ko kay kay Steve, sino ba tama sa inyo ni Parang Jim? Eh? Hingi-hingi ka ng timeout, hindi na pala pwedeng humingi ng timeout. Ang ginawa ko, sige, bahala na kayo magpalitan, dito na lang ako sa, sa time clock, habang sabi ko yung Esperanza.
Ano, laro pa rin.
Esperanza. Sino ba itong Esperanza? <laughs>
Pamangkin pala ni Kanyon, yung isa, yung
Oh, naka-video, naka-video. <laughs>
yung unang yung unang laro natin na Team Shelter, yun yun, yung yung isa.
Ito, ulit, ulit.